Umiikot ngayon ang kopya ng sample ballot na galing umano sa Iglesia Ni Cristo. Base rito, sina Mayor Rodrigo Duterte at Senador Bongbong Marcos ang bitbit na kandidato ng I N C. Umaksyon si Patricia Mangune.
Isa sa mga inaabangan ngayon ay kung sino ang mamanuking kandidato ng Iglesia Ni Cristo na sinasabing mayroong one point three milyong miyembro at kilala sa pagsunod sa command vote. Limang araw bago ang halalan, ilang kopya ng sample ballot na galing umano sa pamunuan ng I N C ang umikot. Ang isa ay mula sa Panabo, Davao del Norte, habang ang isa ay galing sa miyembro ng Iglesia sa Israel. Makikita sa dalawang sample ballot ang pangalan ni Davao Mayor Rodrigo Duterte para sa pagkapangulo, si Senador Bongbong Marcos naman ang nakalagay para sa Vice President. Bagamat magkaiba ang pagkakasunod-sunod sa mga senador sa dalawang sample ballot, nagtutugma naman ang nilalaman nito na sina Francis Tolentino, Franklin Drilon, Vicente Sotto, Richard Gordon, Ralph Recto, Martin Romualdez, Ping Lacson, Migz Zubiri, Joel Villanueva, Manny Pacquiao, Win Gatchalian at Risa Hontiveros. Pero magkaiba ang nakalagay na party list group. Nang tanungin ng News five ang tagapagsalita ng I N C na si Edwil Zabala, ay hindi niya ito kinumpirma o itinanggi. Malalaman din daw ng media kung sino ang susuportahan nila kapag nasabihan na ang kanilang mga miyembro. Ang ilang presidentiable igagalang daw kung anuman ang magiging desisyon ng iglesia.
Kung hindi ako madadala, syempre, nakakalungkot nga yon. Pero ginagalang naman natin kung anong desisyon nila.
Well, nagpapasalamat tayo sa I N C. Tulad, tulad dati hanggang sa ngayon, no? Ang mga endorso ay kusang ibinibigay ng mga tao at ng mga grupo. Nagpapasalamat tayo na nakonsidera tayo kung nakonsidera man tayo. At uh, para sa akin, tuloy ang laban.
Pero sa pananaw ni Mon Casiple ng Institute for Political and Electoral Reform, nagkaroon ng lamat ang sinasabing block vote ng I N C dahil sa mga nakaraang kontrobersiya. Nagkaroon ng alegasyon ng korupsyon sa simbahan galing mismo kay Angel Manalo na kapatid ng punong ministro.
I doubt kung one, malaki pa yan. Two, kung solid ba yan. Given yung mga internal na mga problems na nag-crop up recently.
Ayon sa source ng News five, babasahin sa Biyernes sa pagsamba ng mga miyembro ng I N C ang isang circular para makiisa sa napagdesisyon ng iboto. Ihahatid naman sa kanilang mga bahay ang kopya ng sample ballot. Umaaksyon bilang Pilipino, Patricia Mangune, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.